Ang pinakauna ko nakita dito mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, eh, itong napakaraming Atlas Stone. Ilang kilo kaya ang isang piraso nito? Ha? Palagay nyo, ilang kilo kaya ang isang piraso? Try natin, uh, tatry natin buhatin. Try natin buhatin. Kung kakayanin natin yan, Atlas Stone na yan. For the vlog. <laughs> Grabe. Napakabigat nito mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Super heavy ito. Imposible. Imposible natin ito mabuhat. So, tara na, pumasok na tayo sa Al Ain Zoo. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapunta dito, mga eight years na siguro. Ang daming pinag-iba. Ang ganda na. Sa entrance pa lang talagang panalo, super ganda na oh. Ayan. Kuha muna tayo ng ticket. So mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, nakabili na tayo ng ticket. thirty-one fifty ang isang ticket. And uh, bukas sila ng ah, bukas sila ng nine A M to six P M. So, tara let's! Ito na yung entrance. Dito ini-scan yung mga ticket. Ito yung pinakaunang ibon natin. Sir, what's that?
Desert eagle owl.
Desert Eagle Owl. Wow. Amazing. Oh, baka manok ka. <laughs> Is not uh, picking? Huh? <laughs> Thank you. <laughs> Ah, ating unang uh, animals. Ito ay gazelle. Mga ka-abroad, ito yung gazelle. Wow. More gazelle. Ayan. Ang dami nila dyan, oh. Ayun, oh. Nanonood lang sila sa atin. Ayan ang mga more gazelle. Ito yung mabibilis tumakbo. Saka matataas tumalon. Ito yung karaniwan, karaniwan nakita natin na hinahabol ng mga leon.
أصدقاؤنا الأحبة، سيبدأ عرض جوارح الصحراء المذهل بعد ثلاثين دقيقة. يرجى التوجه إلى منطقة العرض. Our dearest visitors, the Dazzling Wings of Sahara Show starts in thirty minutes. Hurry and meet us at the Bird Show Arena. أصدقاؤنا الأحبة، سيبدأ عرض جوارح الصحراء المذهل بعد ثلاثين دقيقة.
Up, ah, dito na tayo sa Al Ain Safari African World Desert.
يرجى التوجه إلى منطقة العرض. Our dearest visitors, the Dazzling Wings of Sahara Show starts in thirty minutes. Hurry and meet us at the Bird Show Arena.
Ano yun? Ano yun? Wow! Ang daming cactus oh. Iba't ibang klase ng cactus. Tingnan natin yung umaatungal dito. Kung ano yun. Wow! Ano kaya klaseng nilalang yun? Wow! Wow! Hyena! Hyena! Wow! Ang lalaki pala ng hyena. Akala mo lang sa sa geographic, akala mo maliliit na aso lang sila, pero malalaki pala talaga sila. Ito yung isa sa mortal na kalaban ng mga leon. Yang hyena na yan. Kapag mga limang hyena, hindi na uobra ang isang leon. Wow! Ang galing! At ito yung service sa loob, oh. Pwede ka sumakay dyan. Ayan. Iikutin nila yung buong Al Ain Safari. Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. May nakita ko ditong kakaibang klase ng ibon. Eto. Ang lalaki pala nila. Ang lalaki pala ng mga ibon na to. Wow!
Eto pala, mga ka-abroad at ex-abroad, ang emo. Grabe ang lalaki nila. Sa totoo lang. Grabe. Ayan oh. Halos kasi <laughs> kasing tangkad ng tao pagka naka kapag nakataas yung kanilang mga mga liig. Ayan oh. Ang lalaki, mga ano siguro to. Mga thirty kilos. Mga thirty kilos itong ibon na to. Grabe oh. First time in my life na nakakita ko ng buhay na ibon na ganito, emo. Nakikita ko lang to sa mga geographic. Ayan oh. Ito pala, kapag may isa ka nito, ay, sagot na. Sagot na ang handa mo sa piyestahan. Mga isang piraso nito, thirty kilos oh. Grabe. Mahirap pala itong huntingin. Eto mga ka-abroad oh, kakaiba itong mga kahoy na to. Dahil ang lalaki ng puno, pero tingnan nyo naman yung kanyang dulo. Hindi ko alam kung uh, pinutol na lang yan para ganyan mag mangyari, pruning na tinatawag, o ganyan talaga yan pagka tumatanda na. Ang lalaki ng puno, puro ugat. Tapos yung mga ano nila oh. Ayan. Ang liit na kanilang uh, mga sanga sa paitaas. And since na hindi natin alam ang pangalan ng punong ito, tatawagin natin itong Taguro Tree. Yan. Mga ka-abroad, oh. Andito naman ang maraming flamingo. Ayan, oh. Flamingo. Ang haba ng kanilang liig. Saka yung paggalaw ng ulo nila, oh, nakakatuwa, oh. Ayan. And may kasama pa silang dalawang giant swan. Ang laki! Ang laki ng mga gansa na to.
Napaka-smooth nila maglangoy. Tapos yung mga flamingo, may mga maliliit na kasamang, hindi ko alam kung anong klaseng ibon yun, yung mga puti na yun na itim yung ulo at tuka. Ayan. Ang gaganda ng mga flamingo. Nakakatuwa sila, oh. Alam niyo ba mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad na ang kulay pink ng flamingo ay hindi nila natural na kulay. Yan ay na-absorb lang nila sa mga kinakain nilang mga maliliit na hipon. Ayan oh, binigyan tayo ng pagkain ng uh, nagbabantay dito. Ayan oh. Wow. Siya lang ang kumakain mag-isa oh. Krr, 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 krr. Krr, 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 krr. Krr, krr, krr. Pakain natin sila. Krr, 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 krr. Balikan natin yung mga flamingo. Nagbabay na ako sa inyo pero krr, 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 krr. Krr, krr. Ayun. Kinakain nila oh. <laughs> Krrr. <laughs> Nagpupunta sila sa akin oh. Krr, krr, krr. Wow. Akin lang itong mga flamingo na to. Akin lang to. Akin lang sila. Ang galing oh. Wow. Thank you mga flamingo. Name, name.
Name?
Ah, Sismak.
Shishmak.
Ah.
Uh, Abbas,
What's your name? Abbas. From Bangladesh?
India.
From India.
Mm, yes, yes.
Nice meeting you, Abbas.
Thank you.
See you.
This at all. See you.
Yeah. Thank you. Alam niyo mga ka-abroad, kapag may mga ganyan na mga utility worker na humihingi sa atin, mababait naman sila, courteous naman sila na lumalapit sa atin, nanghihingi ng mga kaunting ah, amount, ah, binibigay natin. So sila, maliliit lang naman ang mga sahod nila bilang utility worker. So hindi naman na natin ipaghihirap yung five dirhams o ten dirhams at the most na ibibigay natin sa kanila. So it's okay to give than to receive, sabi nga. So napakaganda nitong uh, lugar na ito. Talagang Biruin nyo, nagkaroon ng zoo sa gitna ng disyerto na puno ng iba't ibang hayop, mga ibon, mga halaman, mga damo. Para kang nasa loob ng jungle talaga. Ang galing. At may flowing stream pa, oh. Flowing stream of water. So talagang uh, ginastusan ito talaga itong uh, Al Ain Zoo na to. At ang isang pinaka hamon eh yung pagiging nasa disyerto. Dahil ang pinaka unang uh, problema mo kung paano bubuhayin itong mga halaman na to. Ayan. Wow. Grabe. Parang parang natural na natural yung pagkakagawa ng mga landscape. Mm-hmm, maganda. Saka malawak ito mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kapag uh, mahina-hina kang tumanda ng mga lugar at uh, hindi mo mabasa yung mga exit, baka maligaw ka dito. Mga ka-abroad, eto na hinahanap natin. Nandito yung mga big cats. Andito yung lion, tiger, katul. <laughs> Joke lang, syempre. Yung mga lion, tiger, andito rin daw yung mga gorilla, chimpanzee. So, tingnan natin. Ah, siguro chimpanzee nandito. Kasi yan oh, mayroong mga ah, structure na scaffoldings, mga tali na pinaglalaroan ng mga chimpanzee. Ay, yun. Wow. Hello. Hi. Hello. How are you? Wow. Up close and personal. Mga ka-abroad, oh. Ang namamagitan lang sa amin ay salamin. Pinagmamasdan niya ako. Pinagmamasdan ko rin siya. At nababasa ko sa kanya mga mata na gusto niya ng chocolate. Kaso wala ko rito dala.
تعال هون اتفرج.
Ayan. Ayun yung iba, naka nanonood lang. Ito, ang mga chimpanzee na to, meron silang alpha male, alpha female.
آه.
Oh, he left already. Sorry.
ماما بدي اتصور حدي.
Wow.
هلا.
According dito sa information board na nandito sa kulungan ng chimpanzee, sila ay very closely related to humans, sharing ninety-eight percent of the same D N A. Wow! two percent na lang ang pinagkaiba natin sa chimpanzee at chimpanzee sa atin. So, nakakamangha talaga. Nakakamiss. And mga ka-abroad, nandito yung lion, no? Wow. Grabe. Ang laki niya.
نفس القطو اللي بالبيت، شوف.
Wow.
نفس القطو.
Nakaka-amaze. Grabe. Isang female at saka isang male lion. Grabe ang laki niya.
ايه عرفت، حفظتها ترى.
Oh.
باقي صورة هذيك مال سناب شات.
Talagang up close and personal tayo.
ده مبين ولا؟
Ang layo natin sa lion ay isang dipa mula dito sa salamin. And makikita nyo kung gaano siya kalaki. Wow.
Sorry sir.
Uh, African Lion, Panthera Leo. Ayan.
أنثى مبينة زينة. طول بالأنثى بس وقف الصورة زينة قريت عليها. أول ذكر لا.
Mga ka-abroad, ando sa dulo yung uh, white tiger. Hindi natin siya malalapitan. Ayun, oh. Pero malaki rin siya. Halos, sa tingin ko, halos kasing laki rin ng leon.
White tiger. يا جماعة ترى recently آخر آه، zoos اللي قاعد يروح لهم بالعالم كلهم white tiger.
Ayun, oh. Wow.
أتوقع المتداول بين ال zoos كل أغلبه white tiger.
هذول اللي هم هذول اللي هم يسوون بالطبيعة، ما يسوون.
اي هم يسوونهم اي. فعشان شي قاعد ينتشرون.
White tiger. Ayun, oh. Hindi lang natin malalapitan.
نصيد نصيد هذا، نسوي له super zoom الحين.
هم يسوون شيء يعجنون مع بعض.
At ito yung uh, munting kaalaman sa white tiger.
أسد.
يصير كبير لا كثير.
White tiger only exist in captivity.
اما هذا كنا albino، عرفت؟
They are color morph of the wild tiger.
Albino tiger.
This white coloration is caused by a recessive gene.
ذاك
هذاك هذاك شقني بس.
Ito naman yung Gemsbok. Ngayon lang ako nakakita nitong Gemsbok na to. Parang mga kabayo, zebra, baka ang katawan. Kasi laki siya ng dumalagang baka na may mahabang sungay na napakatilos, oh. Grabe. Grabe ang tilos ng sungay nito. Ayan, oh, up close and personal. Ayan, mga hanggang dibdib natin yung taas niya sa kanyang pinakapasong ng balikat. Wow. Lalaki ito. Amazing. Wala nito sa atin. Dito lang ito matatagpuan sa mga disyerto at sa African continent. Wow. Wow. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang kanyang pagkatitig. Parang naghahamon. Oh? Parang naghahamon siya. Come and get me. Ito naman yung mga lemur. Ring-tailed lemur. Wow. Ayan oh. Gaganda nila. Ang gaganda nila. Tumulay sa mga tali, sa mga kable. Grabe oh. Ayan oh. Binigyan tayo ng exhibition. Ayan. Grabe. Ang galing. Ang dami nila dito sa loob. Ayan.
Ayan, mahilig din sila sa mga social life kaya uh, mas gusto nila yung uh, mabuhay ng sama-sama sa isang kulungan. Wow! Mga ka-abroad, oh. Ito. Hindi ko na alam ang pangalan ng mga hayop na to, pero ang ganda nilang panoorin, oh. Sama-sama sila, iba't ibang klase. Ayan. Ang lalaki, parang parang bakang turo yung kanilang ano. Yun, yung lalaki na yun. Yung bull. Parang turong baka na Brahman. At ang titilos ng kanilang mga sungay. Grabe. Ando sa unahan, nakita ko. May mga zebra. So, ikutin din natin yan. Pupuntahan natin ng malapitan yung mga zebra na yun kung malalapitan natin. Itong mga cheetah. Grabe. Ayan. Wow. Halos ang laki ng cheetah, uh, kalahati lang siya ng leon.
ഇത് നോക്കുന്നു. ഇതാ വരുന്നു വരുന്നു.
Pero napakahaba ng kanyang katawan. Ayan, ang lalapit siya sa atin. Ayan, oh. Wow. Wow. Ayan ang cheetah.
Uli!
Grabe.
Bemba!
Ito yung the fastest animal. The fastest land animal. Ayan, oh. Grabe. Napaka sexy ng katawan nila. Ito yung para sa akin ay the sexiest animal. Cheetah. Wow! Nakikita nyo ba mga ka-abroad yung nakikita ko? Mga munggos. Ayan. Yung number one kalaban ng mga ahas. Ayan oh. Mga mongooses. Wow. Hindi lang natin malapitan. Kasi doon sila sa ano. Ayan, lumapit sa atin.
At tingnan nyo naman, ang punong ito, napuno na ng ibon. <laughs> Nag-uuna na silang humapon. Ay grabe, yung iba may mga ano na, may mga pugad na doon. Wow. Ang ganda. Talaga naging habitat na nila itong loob ng uh, loob ng Al Ain Zoo. Kasi pwede naman silang lumipad. Pero hindi nila ginagawa. Pwede silang umalis dito sa loob ng zoo kung gusto nila. Pero hindi nila ginagawa kasi andito na yung kanilang tirahan talaga. Ang galing. Ito mga ka-abroad yung pinakamalapit natin magagawa sa mga mongoose. Ayan. Ito ang idol ko sa lahat ng mga kalaban ng ahas, itong mongoose. Talagang uh, isa sa paborito nitong pagkain ay yung uh, cobra. Basta kalaban ng cobra, idol ko yan. At itong mongoose ang pinaka number one. Ang galing. Meron silang natatanging immunity sa kagat ng cobra. Although namamatay sila kapag nasobra sila ng uh, venom ng cobra, pero most of the time uh, nakaka-survive sila. Nakakatulog lang sila ng mga ilang oras din, nagigising ulit sila. Ang daming pagong. Ang daming pagong. Wow. Ayan oh. Kulay pula yun sa may gilid ng ano ng mata. Kaya tawag sa kanila ay red-eared terrapin. Hindi pala mata, sa may tenga pala yung pula. Ayan. Red-eared terrapin. Nalapitan din kita, mga ka-abroad. Ito ang gusto kong ibon na ihanda ngayong Pasko at bagong taon. Grabe. Isang piraso lang, nasa eighty kilos to. Para kang may isang, mayroong isang inahing baboy.
Grabe, laki oh. Ang laki ng ostrich. Hello. How are you doing? You okay? Hey mate, come back. I'm talking to you. Let's finish it. Come, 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 come. Face me. Don't turn around. Hey! Don't let go. Fight for me. Fight! Mga ka-abroad, inabot na tayo ng hapon dito sa loob ng uh, Al Ain Zoo. And uh, we have to make exit na. At uh, sulit naman kahit hindi natin buong nalibot kasi kulang yung oras. Kasi medyo late na tayong uh, dumating dito kanina. Pero sulit naman. Nag-enjoy naman tayo. So maraming salamat sa pagsama sa paggala dito sa loob ng Al Ain Zoo. Hanggang sa muli. Bye bye for now.